Yung mga nag-a-apply ng pabahay, oh, pumanatag kayo. Pinare-review ko na po yung mga awardee nila kasi napansin ko po, marami sa awardee nila, ah, konsihal, mga abogado rito sa City Hall, mga staff ng congressman, ang binigyan nila ng award, lalo na dyan sa San Sebastian, uh, saka San Lazaro. Oh. At saka yung mga malalapit sa kusina. Pinare-review ko na po yan. Uh, kakanseling ko po lahat yan. Uh, kapag napatunayan kong hindi naman sila nangangailangan ng pabahay. Kasi ang pabahay, uh, dinesign ko po yan para sa mga walang sariling tahanan. Hindi para sa staff ng congressman. Uh, hindi para sa staff ni Superman o sino mang mga malalapit sa kusina. Kasi marami nagme-message sa akin paano makaka-avail. May pamamaraang tama ayon sa ginawa kong ordinansa nung araw. Inabuso at hindi po totoo at po pwede na rent to own yan. Kasi wala pong titulo yan. And that is the only way for me to protect the taxpayers' money para hindi yan maibenta, para hindi yan maubuso. Pagpasensya nyo na po ko na wala po ko ng tatlong taon. May mga umabuso. Oh. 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 Tao ng uh, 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 isang uh, malaking opisyal dito. Oh. Oh. Lawyer. Oh. Mga bata niya. Oh. Pati konsihal. Oh, dumiskarte. Basta lahat po yan, nire-review ko. Ginagawa na po ngayon. At pag meron ng abuso, ididemanda ko po. Criminally and administratively. Kasi yan ay nilaan ko sa mamamayan. So sa mga nag-a-apply sa pabahay, nag-apply po kayo. Oh. Oh, katulad ng ginawa ko dati, inirapol ko base na dahil kayo na pre-qualify na, na interview na. Ah, nag-oath na. Ang hindi nila alam, kailangan nila mag-oath, kailangan nila mag-promise, nagpapatunay na wala silang sariling bahay. That's one. And all other things. Oh. Oh. So, sa mga pabahay natin, antabayanan nyo lang. Ah, dahan-dahan. Pero ano na po, ah, sukol na sukol na po. At ipapapangalan ko din yung mga nakakero. Katulad ng ginawa ko, yung cash advances, pinangalanan ko, pinakita ko picture. Ipapakita ko rin kung may konsyal. Ipapakita ko. No holy cow.
Oh, doon sa mga nag-abuso. Ayan, garantiya ko sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, kayo mga awardee, na alam nyo, na alam nyo, na hindi kayo dapat mabigyan ng award, o isuko nyo na yan. Kasi kayo, kayo pati kayo makakasuhan. Kasi nangako kayo at nagsabi kayo. O, kasi pati mga barangay chairman. O, oh, alam ko, eh, sabi sa inyo, hindi nyo maitatago yan eh. Ayaw nyo lang maniwala, mabubudol lang kayo. But uh, be that as it may, oh, oh, we move on.
Hmm, So ito ha, gusto ko lang mag-react. Ah, alam niyo si Yorme, kilala yan sa Maynila as someone who is, ang tawag nga nila ay merciful. <laughs> Okay? Mapagpatawad. O, kahit na ang daming mga nasabi nung eleksyon, o nung mga katunggali niya, after the election, bati-bati na uli. Okay? Ah, ma- mabilis ano, mabilis yun nga mag-forgive at ah, for the sake of the city ay ah, united na ulit, nakikipagbati na uli. O kaya nagtataka din ako nitong huling mga linggo pagkapanalo niya, eh naramdaman ko na merong hesitation na lalo na doon sa mga tumakbo kasama ni Mayora Honey na hindi naman nagsalita ng masama. Eh, um, kasi merong mga nandoon na gustong tumalon ulit pabalik kay Yorme. At ah, si Yorme ayaw. Pero habang nakikita ko itong mga anomalya, itong mga issue, itong mga skandalo, ah, kung paano naabuso yung pong magagandang project na sinimulan ni Yorme Isko, eh mas nare-realize ko na kung bakit. <laughs> Kung bakit, kung hindi man sila mapatawad ni Yorme at ah, kumbaga sila ay maano na, ma, hindi na makasama ulit sa administrasyon o sa grupo, mas naiintindihan ko na kung bakit. Kasi itong mga proyekto na to, katulad ng mga pabahay, yung mga ah, San Lazaro, Residences, San Sebastian, Pedro, yung mga, yung mga yan, personal kay Yorme yan eh. Yan yung kanyang pangarap para sa Maynila. Yan yung kanyang, ah, kumbaga, kung titingnan mo nga, parang yan yung trauma niya nung kanyang kabataan eh. Dahil lumaki siya na walang sariling tahanan, palipat-lipat, ah, hindi mo alam kung yung bahay mo ay uh, nandoon pa pagbalik mo. So yan ay may personal yan kay Yorme Isko. Tapos itong sa mga pabahay, yan talaga yung napansin ko na pinakamalapit sa puso niya. Marami siyang proyekto, maraming mga maraming mga issues din doon sa ibang mga ibang mga proyekto na pinagpatuloy nung kabila. Pero dito sa pabahay kasi grabe. Kumbaga gina, gumastos yung syudad ng napakalaking halaga. 'Di ba? Kada building mga one to two billion 'yan. O tapos ia-award mo lang para doon sa mga may kaya na. Ia-award mo doon sa staff ni congressman o sa Kaibigan ni ganito o sa, which is malayong malayo doon sa ah, pangarap ni Yorme para sa mga, kasi ang pangarap ni Yorme talaga, eventually lahat ng mga informal settlers sa Maynila ay nakatira na sa condo lahat. Di ba? So kaya yung from the start nung eh, kampanya pa lang nung election, nung bago mag-election, sinabihan na sa akin ni Yorme, paano ire-rent to own yan? Eh walang mga titulo yan. So doon pa lang ay meron ng mali doon sa mga pinaplano nila Mayore. Tapos yun pala, malalaman natin, inaward kung kani-kanino. Pero buti na lang, nanalo si Yorme, ma- pwedeng maitama yan at maibigay doon sa mga mas nangangailangan. Okay? Kasi ang plano nga dyan, merong yung mga nakatira sa mga delikadong lugar, sa mga malapit sa creek, malapit sa ilog, yun. So ililipat yan dyan. Yung mga ah, informal settlers na pwedeng tanggalin, ililipat yan. Tapos yung lupa nila pwedeng pagawa ng building two. So yun yung mga plano para dyan eh. At ah, hopefully, eh, yun nga, ang mabigat pa dyan, di ba? Kasi ah, hindi lang niya aayusin yung mga nakatira, kakasuhan pa, posibleng makasuhan pa yung mga lumabag sa batas at eh, yung mga umabuso para makuha yung mga unit na yan. So warning na din yan sa kanya. 'Di ba? Kung ayaw mo makasuhan, maganda ngayon pa lang, huwag mo na kaming pahirapan. Ngayon pa lang, i-turn over mo na, ibalik mo na kung alam mong hindi mo nakuha yan sa tamang paraan. Okay, so yan, yan po mukhang ah, nagsisimula po lumabas yung mga problema lahat. So abangan po natin kung ano pa yung matutuklasan niya. Pero at least sa pabahay, inaayos ni Yorme Isko, um, yung mga nabigyan ng unit, syempre re-reviewin lahat. At uh, yan, makita po natin kung saan papunta yan. So see you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Manila, God first. Bye-bye.